Handa nang sumabak ang mag-amang si Lebron at Bronny sa paparating na regular season. Ito ang unang pagkakataon at hindi tayo nakasiguro kung may susunod pa nga ba sa yapak nilang dalawa. Well, this upcoming N B A season, isang pangarap ang matutupad. Kung maalala niyo, matagal din hinintay ni Lebron na mangyari to, ang makasama at makalaro ang anak niya dito sa N B A. Ayon kay Lebron, ang gusto niyang mangyari ay makasama at makalaro si Bronny dito sa liga. Maging kalaban man yan o kakampi. Kahit alin dyan sa dalawa, basta ang mahalaga makasama niya si Bronny sa isang court. And guess what? This upcoming twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season, dream come true para kay L B J kasi matutupad na ang pangarap niya. Sigurado ako, magiging masaya nito ang mga fans ni Lebron, pati na rin ng Lakers at maging ang mga solid fanatic ng basketball o N B A. Bakit kamo? Simple lang mga idol, no? Isipin nyo, magkakaroon ng first ever father and son duo dito sa N B A. Lahat tayo magiging panalo dito mga kasolid, panibagong istoryan sa kasaysayan ng N B A. Hindi natin alam kung meron pang susunod, pero sana meron pa naman. Kaya sa mga haters ni Lebron, don't take it for granted. Sa mga bashers naman ni Bronny, bigyan natin siya ng chance. Kasi katulad natin, nangangarap lang din siya. At alam naman nating lahat na nagkaroon siya ng heart problem. Kaya sana suportahan na lang din natin. Para para sa mga di nakapanood, kakatapos lang ng media day ng Los Angeles Lakers at isa si Bronny at Lebron sa sinubaybayan ko. Kaya naman meron ako sa inyo papakitang video na kung saan makikita natin dyan na nagtatrash talkan ang mag-ama. Sa unang nakaraan, sinabi mismo ng general manager ng Los Angeles Lakers na si Rob Pelinka na nagkaroon ng trash talkan sa pagitan ng dalawa. Ito nga ay walang iba kundi si Bronny at Lebron. Siyempre para din nyo ako sabihin na gumagawa lang ako ng kwento, ipapakita ko rin sa inyo yung mismong video na kung saan sinabi niya talaga yan.
On Bronny when, like in our pickup game, I think it was yesterday or two days ago, he got switched on to LeBron and LeBron took him baseline and up and under off the glass, and the words exchanged afterwards were probably more challenging than anything else. <laughs>
So yan mga kasolid, malinaw na malinaw na galing talaga mismo yung salita na yan kay Rob Pelinka. Sabi ko sa inyo eh, doon lang tayo palagi sa legit. Sa mga hindi pala nakakaalam, tapos ng media day ng Lakers at napag-usapan din nila dito ang trash talk na magtatay. Pero sa pagkakataon na to, hiningi naman nila yung side ni Bronny. So narito ang nangyari mga idol, panoorin nyo na lang.
What you thought about that?
All right. In all seriousness,
Please.
I looked at the film and he did step out of bounds, but I'm not. I'm not gonna go there. I'm not gonna go there.
No, no, you can go there.
What do you
I'm not gonna
That's
mean you're not gonna go?
go there right now.
that's a big part of the.
But I was, I, I mean, I definitely did.
What do you mean you're not gonna go there right now? You just went there. What do you mean you're not gonna go there?
I definitely did. But he stepped out of bounds.
I stepped out of bounds? They don't even have that camera angle of the baseline like that.
I gotta stop. I gotta stop. All I know is I gotta stop. That's all I gotta.
Tell them about the stop I got on you when you dribbled out of bounds, though.
Now that was a foul too. He slapped my whole arm, and we see. Is it?
Did they call it?
No, no, no.
Did the, did the ref call it?
It ain't, I mean, I'm not gonna get that call right now.
If they didn't, if the whistle didn't blow, there wasn't no foul.
I'm not gonna get that call right now. I'm, I'm playing against a guy on his <laughs> what, what, what exactly.
Yeah, you a rook anyway. Rook. Yeah, rook. Yeah, rook.
Grabe mga idol, no? Sobrang nakaka-proud lang din bilang fan ng basketball. Kasi bilang player, halos lahat naman tayo siguro gusto nating makabanding ang magiging anak o anak natin sa basketball or kahit sa anong sportsman yan. Parang ganun lang din tong si Lebron, kahit bilyonaryo na yan, hindi matutumbasan ng kahit anong halaga ng pera or kayamanan ang makasama niya ang anak niya sa loob ng court dahil yun nga talaga yung pangarap niya o isa sa mga pinapangarap niya. Sobrang excited na ako mapanood ang father and son duo mga kasolid. Ang angas siguro, no, kapag kapapasahan ni Bronny si Lebron ng alley-oop or hindi naman si Lebron ang gagawa ng paraan para mabigyan ng lob pass itong si Bronny. Kay mga idol, anong masasabi nyo sa father and son duo? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. So yun lang mga kasolid, hanggang dito na lang muna tayo. Muli, maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo. It's your boy King Jen, I'm out.